Proposal ni Dominic Roque, scripted pinilit lamang ni Bea Alonzo. Isiniwalat ng batikang kolumnista na si Cristy Fermin ang posibilidad na tila scripted ang proposal ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Sa kamakailang episode ng Showbiz Vlog ni Manay Cristy Fermin, sinabi ni Cristy Fermin na sinabi ng isang source sa kanya tungkol sa plano umano ni Bea na i-orchestrate ang proposal noong July 19, 2023 ni Dominic Roque. Sa pagkakaalam ng lahat na ang nangyaring proposal ay sorpresa ni Dominic para kay Bea Alonzo, na inakala lamang umano na may ginagawa lang siyang project sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Bataan. Subalit, hinala ni Cristy Fermin na plano itong lahat ni Bea Alonzo. Pahayag ni Cristy Fermin, may nagkwento umano sa kanya na ang proposal ni Dominic kay Bea Alonzo ay stage at ang planong ito ay nagmula sa kampo ng aktres. Kaya naman parang pilit lang ang lahat. Matatandaang nagbahagi rin si Cristy tungkol sa mga posibleng dahilan kung bakit nagdesisyon si Bea Alonzo na kanselahin ang engagement nila ni Dominic Roque matapos isiwalat ng aktor ang ilang mga detalye ng kanilang kasalan umano. Ang mga revelasyon ito na ginawa ni Cristy Fermin ay nakakuha na ng atensyon ng kampo ni Dominic Roque, kung saan binalaan nila ang kolumnista na maaaring managot sa korte dahil sa mga maling impormasyon na ipinapakalat nito. Kaagad naman itong sinagot ni Cristy Fermin kung saan iginiit ni Cristy na wala siyang binanggit na pangalan habang tinatalakay ang mga posibleng dahilan ng breakup ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Bea Alonzo tungkol sa sinasabi ni Cristy Fermin na scripted lang ang kanilang proposal at pinilit lang nito si Dominic Roque.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!